So what's up mga tol? Ayan, kakabitan natin to ng flat spring.
Ay,
Center spring pala. Sorry, sorry. So magkakabit tayo ngayon ng center spring dito sa Honda Click. So yon, tara, panoorin nyo hanggang dulo. So ito, malambot na daw kasi yung center spring niya. So papalitan natin. Papalit natin, stock lang. Stock lang siya.
ay, stop!
So umpisa na natin to. Yan, papalitan natin. Papalitan natin ng center spring. So siyempre kailangan natin baklasin yung cover. Baklasin na natin. So kailangan lang natin tanggalin lahat ng tornilyo ng cover para matanggal natin to.
Popo, naisod mo naman eh. Nadali mo eh. Pero kita naman yung pagtanggal mo kanina.
Ayan. So sa pagpapalit ng center spring, hindi natin kailangan baklasin to. So babagong linis lang din naman daw to. So ito lang ibabaklasin natin. Itong tornilyo na to.
Kau. Magmayabang.
Yan. Kailangan nyo tanggalin itong isa na to. Yan. Siyempre, ito, clutch bell. At hihilahin lang natin to sabay press. Yan. So, ito yung center spring mga kita sa gitna. So, kailangan tanggalin natin to. So, ito yung center spring. Itong nut na to, ito yung tatanggalin natin para mapalitan natin ang center spring.
Center spring. Na.
So para di nasisira yung thread ng ano natin, ng clutch lining o kaya ng yung nut, kailangan natin itong diinan. So ganito. Para hindi siya na
Labo. Ay, ang dilim pala.
So ganun lang kadali yung pagpalit nitong center spring. Napakalambot na nga oh.
Uy? Ang tigas ah. Tigas ah.
Ito yung bago oh. Oh.
Ang sira.
So salpak natin siya uli. And then lagay. Napaka-importante nito. So didiin natin siya uli. Medyo matigas to. Kailangan natin ng yan. So pag kailangan mag-isa, kailangan yung gamitin yung paa. Yan. So pag kumapit na, pwede na siyang bitawan, gamitin nyo na ito. So ganun lang kadali yung pagpalit ng center spring. So paano ibalik? Simple lang. Pasok nyo ulit dito. Pasok yung belt. Yan. Habang pinipress nyo to, hila ng konti. Yan. So yun na.
Pare.
So ito ilang araw pa lang itong nililinis kasi nga nung nilinis yun ang nakita na kailangan na magpalit ng center spring, kaya di na natin siya nilinis. So may grasa pa naman.
Uy, ang galing.
So ganun lang kadali oh.
Ako pa.
Tapos balik na natin tong cover.
At okay na.
Yan.
Ako magkabit, Papa.
Dalawang mahabang tornilyo dito yan. Yung lahat ay nasa gilid na. Pare-parehas na ang dalawang maiksi dito. Yan. Yan. Pag ganito lang yung higpitan natin, kailangan nakasit lang ng number 1 yung ano natin, pneumatic tools. Para hindi nalulustrate o kaya nakakaputol ng tornilyo. So yun, okay na. Palitan na natin siya ng clutch spring. So napakadali lang magpalit ng clutch spring dito sa Honda Click. So hanggang dyan na lang yung ating video mga tol. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo itong video na to, palike na lang din at pa-share.